Madam, madam, madam.
Mano?
Good luck! Top 7 answers are on the board. Kung magpapa-check up sa doktor si Santa Claus, ano kayang posibleng sakit niya? Go! Matteo.
Diabetes.
Diabetes! <laughs> Siguro dahil medyo may size siya ng konti, baka sakali may diabetes. Nandyan. Ate, okay, marami pang mas mataas. Kung si Santa Claus magpapa-check up sa doktor, ano kayang posibleng sakit niya?
Ubo?
Ubo! Alam mo, usong-uso ngayon yan.
Ho! Ho! Ho!
<laughs> Ang ganda nun. Woo! Sabi natin kaya, ubo. May kasamang sipon. Kaya guys, medyo load up sa vitamins para di ba hindi tayo magkaubo sipon. Ate Oge, pass or play?
Play!
Alright, Matteo, balik muna tayo. Let's go. Let's play round 1. Mamang, si Santa Claus pupunta ng doktor.
Ah! High. Oo.
Ano kayo sakit niya?
Nako, mataas ang ano, high blood dyan.
High blood.
Oo, high blood dyan.
Oh.
Oo, yung BP, BP, BP.
High blood! Charlene, kung magpapa-check up sa doktor si Santa Claus, ano kayang sakit niya?
Sakit sa puso.
Ah, bakit kaya, Charlene? Tingin mo?
Pag po kasi matatanda na medyo ganun po yung cause ng mga sakit eh. Sakit sa puso. Pag may edad na, pag may edad.
Ah, okay. Sakit sa puso. Wala. Okay, Kuya Romnick, kung magpapa-check up sa doktor si Santa Claus, ano kaya posibleng sakit niya?
Hilo? Alam mo yun, biyahilo, oo.
Wala lang, di ba? Nahihilo lang. Sa dami siguro ng pupuntahan.
Nahihilo, vertigo. Sa dami ng...
<laughs> Kakaikot. Kakaikot sa mga bubong.
Oo.
Nahihilo. Nahihilo. Stand by, Penduko. Stand by to steal. Okay, okay. One last chance. Kung magpapa-check up sa doktor si Santa Claus, ano kayang posibleng sakit niya?
Posibleng sakit niya,
Ay, hindi umabot. <laughs> Guys, time to steal, Penduko. Team Penduko, Kylie. Okay. Imagine, Santa Claus, nagpa-doktor. Ano kaya sakit niya?
Lagnat, fever.
Lagnat. <laughs> Aaron. Ano kaya?
Sakit sa kasukasuhan.
Kasong-kasuhan. <laughs> Overwork. Candy, ano kayang pwedeng sakit ni Santa Claus?
UTI.
UTI. <laughs> Huwag na natin tanungin kung bakit. Basta, UTI. Iba-ibang klaseng sakit. Matteo, isang tamang sagot na kailangan natin. Ano kaya to?
Cholesterol!
<laughs> Cholesterol! Okay. Kung makuha nilang tama to, sa kanilang round dito. Cholesterol!
Ayun na, ayun na, ayun na! Ayun na! Related kasi sa obesity ang cholesterol, kaya tinanggap namin yung sagot ninyo. So, panalo kayo. Nakuha niyo, nakuha niyo. Alright. <laughs> Okay. Let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Number 7, insomnia. Siyempre, kakadeliver ng mga regalo siguro. Number 3, rayuma.
Rayuma, arthritis. Tama po.
Kasukasuan. Diba? Tama rin yun. Number 3,
Kasukasuan.
sakit sa tiyan. Sa round na ito, mukhang matindi ang superpowers ng Team Penduko dahil nanalo kaagad sila at may 65 points sila.